Ayun. Dito tayo sa Dasmariñas, mga kabahag, at may checkpoint. Natin ang ating license. Lisensya, lisensya. Sir. Yeah. Thanks. Natin. Okay. Thank you. Thank you po. Thank you po. Okay, may checkpoint dito. At meron namang isa sa Daang Hari. Dami checkpoint ngayon. Bakit kaya? Oh, bye-bye.
Meanwhile.
Mga paps, araw ng linggo ngayon. Kaya dito sa Daang Hari, kaya traffic dahil may checkpoint. So kanina pa to, nung pagdaan natin, papunta tayo ng Dasmariñas kay Pops 1. So pagdating sa may Dasmariñas, may nadaanan din tayo ng checkpoint hanggang sa pagbalik natin, nadaanan natin. So ngayon, <clears throat> traffic. Ito ngayon, kaya traffic dito sa Daang Hari. Dahil na may checkpoint dito malapit sa may Villar City.
Kung saan yung makikita nyo sa may Showcase. At nandito yung checkpoint. So mahaba na yung traffic. Nandito na sa may tapat na ng Sumo. So kaya nagka-traffic-traffic dahil gawa nga doon. Parang Oplan sita lahat ang mga kapulisan ngayon. Sa tingin ko hindi lang dito sa Cavite meron ganito. Tingin ko buong NCR siguro to. <clears throat> Baka may Oplan sita o talagang checkpoint, kahit mga four wheels ay chine-checkpoint din. <coughs> Hindi natin alam kung bakit ano may mga ganitong senaryo ngayon, no, ganitong mga pangyayari ngayon na talagang nagche-checkpoint talaga. Baka parang alerto yung mga kapulisan natin ngayon. So haba ng traffic, oh. Dito po yan sa Daang Hari. Bale ito yung pangalawang checkpoint na nadaanan natin ngayon. Itong checkpoint na ito dito. So shoutout sa mga kapwa natin riders. Dapat kumpleto yung mga papel nyo. At kung hindi naman kayo kumpleto at expired yung mga papel nyo, ay huwag na kayong lumabas. Siguradong pagsisisihan nyo pag nalabas kayo. Dahil siyempre alam nyo na yung multa dyan. Mataas na ngayon ang multa. Maigi rin yung ganitong ginagawa, yung checkpoint na ganito. At talagang tinitignan nila yung mga bawat sasakyan. Okay. Ayan. So, tingin ko may talagang may tinitignan lang sila na ano.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe so.
Yun, yung e-bike. <laughs> Dapat naman talaga pagbawalan yung e-bike na yan eh. <clears throat> Yun! Yun! Ay, dapat ang gulo. Sumingit ka. Checkpoint. Ito pa pala. Pangatlong checkpoint. Dito naman to sa Las Piñas. Pulis ng Las Piñas yan mga kabahag. Suspicion 6 dito sa Las Piñas.
Okay.